Eh.
Yearly po.
Tapos nung itatransfer ang ownership, sasabihin may alarma.
May alarm. Sir, ano po ako ng ano? Ano po, sir? Sa ano po nakikita sa mismo?
Pero taga saan ka?
Ragay Camarines po.
O, sige. Ay, malayo. Sinabihan mo ba siya na may bayad yun?
Sige po, sige po.
Sige, utang na lang.
Quarter po.
Sino bang party list binoto mo?
Sige po.
Ano party list natin?
Sa riders po.
O, alam pala eh.
Sa live ko nanonood sa inyo kaya.
Sige.
Bilang driver. May motor din ako sa may Pampasada.
Ay, ganun. Anong magandang hangin naghatid sa'yo dito, partner? Anong assignment mo ngayon?
Sa PSPG, sir.
Oh, grabe talaga. O nga, ba't nandito ka ngayon?
Kuha ko ng application sa CR.
Sa PSPG, sa regional.
Yes, sir. Chief ako ng kwarto.
Ganun. Ibig sabihin, wala akong problema dito pag kailangan ng security.
<laughs> Ikaw pa, sir. Yes, sir.
Okay. Sige, sige. Okay.
Yung taser po, hinihingi ko na po yung copy papunta po sa para ma-process.
Okay, please. Taga rito ka ba?
Yes po, taga Albay po. Tabaco po. Taga Tabaco.
Ay, sige. Hintay namin.
Sige po. Sige po.
Ayaw ko, Brother Matt, mag-insist sa kanya eh.
Yes, po.
Sa level ko, eh, alangan naman na mag-produce tayo ng fake document.
Yes, sir.
Kaya lang, hindi ko pwedeng mag-insist sa kanya kasi photocopy yun eh.
Hinihintay ko lang po.
Oo. Kailangan makita niya yung original copy, yung file nila. No? Para meron siyang ano na mag-decide.
Kasi po, Congressman, baka hindi pa po sa nila copy furnish sa dito po sa Leros.
Ngayon, problema nila kung paano maipo-forward sa'yo.
Email na lang po sa akin.
Kaya nga, kasi maghihintay kami. Ilang beses to nagpabalik-balik Batangas eh.
Lahat na ng pakiusap ko, ginagawa.
Pakitawag nga, may i-advise lang. Madam, taga rito ka sa Bicol?
Taga rito po.
May i-advise lang ako sa iyo. Next time, pag may dumulog, dapat medyo makulit kayo. Oh, Mr. Romeo Katubig, ikaw po ba'y taga saan? Taga Batangas pala po kayo, napakalayo, kawawa naman kayo. Pati nga po ng papel nyo, ano po ba ang kwan nyo? Tapos pag may doubt ka, parang yung hawak mong document, iba sa hawak niya, eh, kausapin mo yung concerned staff.
Sir, boss, amo, commander, ano ba ito? Kasi nandito si Mr. Katubi, galing pa ng Batangas. Sinasabi niya na, ang sabi daw, magmumulta lang siya nung ganitong halaga, i-release ang lisensya. Ay, nagpabalik-balik naman to.
Kasi usually, sir, ang nagiging experience ko dito, pumupunta muna sa taas, tapos kinukuha nila yung original na reso, tapos ibababa nila sa akin, tapos sasabihin nila na ganito yung babayaran niyo na lang, nandito na sa.
Hindi, kasi Brother Matt, nakikita ko dito, may maling sistema eh. May maling sistema eh. May resolution na. Ay, dapat may... Ano ba ang proseso nyo?
Saan?
Hindi ba talaga kayo dapat parnisan ng resolutions? Ay katulad nito, pumunta dito kasi may tumawag.
Yan po sa case, eh, nandoon po sa may hawak ng reso na sa sir.
Hindi. May tumawag sa kanya. Sir Katubig, pwede mo nang kunin yung lisensya mo, magbabayad ka ng social distancing. May resolution na, 1,000 lang. So from Batangas, pumunta dito. So saan siya pupunta? Di, natural dito. Tapos, yung sinasabi niya, madam, hindi ka kumbinsido, magkaiba kayo ng sinasabi. Di ba dapat ang ginawa mo, kapatid, umakyat ka doon sa taas? Sir, ano ba sinasabi nito, Mr. Katubig? May resolution ba tayo dyan? O di magkakausap, hindi siya maperwisyo. Pakisuyo, ayusin niyo yung sistema. Binabanggit ko lang ito, hindi ko kayo sinasabon kasi hindi naman ikaw ang chief dito. Hindi naman ikaw ang chief ng adjudication, ng affiliate board. No.
Hindi naman.
Kaya nga, kaya lang nababanggit ko, kawawa yung katulad nito. 3 months na lang, 3 years na siyang walang hanap buhay na pagdadrive. Nagtitinda na lang siya ng tulak kariton. Kaya ito, hindi pa ako tapos eh, kasi talagang baka nalilibang yung concerned personnel o staff. Dapat talaga ito paimbestigahan eh. Kapatid, ano nang balita doon sa hinihintay ko?
Tawag.
Sige nga, please.
Brother Matt,
Yes po.
kawawa yung mga tao dito.
Mismo po.
Hindi yung mga tao dito. Yung mga taong napiperwisyo.
Imagine ko po kung ano itsura niya nung pumunta siya dito, tapos nandito lang.
Tapos ito kawawa din. Nagmaneho 431 kilometers. 2 oras lang natulog kasi baka hindi kami umabot. O yan, pa-cute ka na lang dyan.
Wala ka ngayon. Di po, kawawa naman po si Brother Benji.
Hindi, tulog naman yan eh.
Binabantayan si... Binabantayan niya po sa Manabela, oh.
Di ba?
Kuya, ibig sabihin, nung pumila ka dito, masabi sa'yo na magbabayad ka na lang ng 200.
Brother, dito ka ba?
Dito, bali, pagpasok ko po dito, diretso po ako dito.
Diretso ka.
Pinasa ko po yung papel.
Pag kumandidato ako, iboboto mo ako. Anong ipapayo mo na takbuhin ko?
Senator, sir.
Senador, sa palagay mo, mananalo ako?
Opo, sir.
Ilang porsyento?
99, sir.
99%.
Grabe na yun, sir.
Taas na.
Sir, pwede ba, sir?
Siyempre.
50 lang yan, kuya.
Ito, may binigay pa nga si Ma'am Leonor dito yung number ng LTO. Ayun o, kay Ma'am Leonor yan eh.
Tira mo.
Ayan o, yan yung number siya. Tinatawagan ko yan kasi hindi nasagot. Oo.
Brother, halika, namamayat ka eh. Tatanungin kita. Anong inasikaso mo dyan?
Mga ano, sir, new brand new registration.
Ang galing ha. Pag tumakbo ko, boboto mo, hindi.
Yung binoto na.
Binoto na pala ko eh.
Kaya,
O sa darating na eleksyon, anong ipapayo mo sa akin na tatakbuhin ko?
ganun pa rin po. Maging matulungin sa mga
Hindi, anong posisyon tatakbuhin ko dapat?
para sa ano ngayon. Ganun pa rin po. Para mas marami matulungan.
Party list. O sige, thank you.
Thank you, sir.
Selfie, ang ginagawa mo dito?
Nag-rehistro, sir.
Oh. Brother, pag election bukas, anong ipapayo mo na tatakbuhin ko?
Ikaw, sir, mas maganda yata mag-senador ka na.
O, mananalo ba tayo?
Eh, siyempre, sir, sa dami pa naman ng supportadores ng mga supporters mo, eh.
Sa ilang porsyento na mananalo tayo?
Kung sa akin, sir, sabihin na natin 99.9%, sir.
Bo! Mas, sabi niya 99%. Sa'yo, 99.9%.
9%.
Difference of 0.9%. Thank you.
Sige, sir. Thank you.
Taga rito ka, brother.
Oh, sir. Tabako. Gagagal ko lang daw kasi kanina, sir, sa ano eh. Tabako.
Galing ako doon, may problema din sa LTO.
Okay.
Inaantok.
Pasensya ka na, bakit ba puro
Baka alam niya.
Oo, sir. Oo.
LTO Bicol lagi, ano?
Sige, sir. Thank you.
Thank you.
Sir, oo, nandun kayo kanina.
Thank you. I love Dumaguete. Hindi ka pa na naman taga rito eh.
Hindi, taga sir. Regalo lang sa akin.
Taga saan ka?
Sa
Cebu? Ba't anong ginagawa mo dito?
Dito lang ako sa trabaho na.
Anong trabaho mo dito?
Layason.
Halika, habang naghihintay ako, chichismisan kita. Kung tatakbo ko sa susunod na eleksyon, anong ipapayo mo na tatakbuhin ko? O gusto mo magtanong dito, halika. Gusto niya magtanong.
Ano ba payo mo?
Oh, kukonsultahin kita. Pag tatakbo ko sa susunod na eleksyon, anong tatakbuhin ko?
Senador.
Senador. O, ikaw, sang-ayon, hindi.
O kaya sa Vice President, maganda.
<laughs> Okay ka. Ay, parang gusto ko ipahamak nito. <laughs> O sige, sabi mo, papayuhan mo kung tumakbo senador, ilang porsyento na may panalo tayo?
Sa 100%. 98.
98%. Salamat sa pambobola. <laughs>
Hindi ako.
Sabi nung isa, 99. Sabi nung isa, 99.9. Siya, 98. Pero mataas, okay na rin.
100%.
100%. Pero mas malupit ito, Vice President.
Vice President, kaya nga Vice President.
Parang sabihin mo nga sa akin kung galit ka. <laughs> No, natawa siya, no? Oh, naglilibang lang ako kasi pagod kami. Tumakbo kami 431 kilometers. 11 hours. Yung driver, 2 hours na tulog.
Sa pagaling ko sa Cavite, sir.
Cavite.
Kasi yung driver, may resolution na yung appeal, yung contest. Nahuli siya May 2021. Mahigit 3 years, almost 3 years na, hindi nagmamaneho. Tapos may resolution na. Pagpunta dito, hindi pa ni-release yung lisensya.
Ah, sa lisensya niya.
Sakit sa ulo, di ba? Mm. Ikaw, brother, taga saan ka?
Taga Piedra tayo.
Bicolano talaga. Sige, bro, may hinihintay lang kami.
Okay po, Congressman.
Okay.
Okay daw po yung documents.
Okay.
Process na daw po, sir.
So, in-affirm nung concerned staff.
Okay daw po. Original lang.
Hingi ka na lang.
Oo po.
Pero at least in-affirm.
Yes po. Yes po.
So, okay na.
Okay na.
Brother Jerry, 1,000 pesos.
Hindi, dito na, Kong.
Hindi, kawawa ka naman.
Window ko na lang, sir.
3 taon ka nang hindi naghahanap buhay.
Ah, sir, pakiusap ko lang po.
Nagpabalik-balik ka na dito.
Kasi magre-renew po ako kasi expired na po yun. Baka naman pag-renew ko mag-a-alarm.
Ay, hindi.
Ay, hindi po.
Pagka nangyari, nakalarma ka pa, mag-aalma tayo.
I-update po natin, sir.
Di ba?
I-update po yan, sir.
Nakatingin ka sa akin, kilala mo ko.
Opo. Nakita po kita sa video mo.
Nakatingin sa akin, sabi ko, ba't ka nakatingin sa akin, kilala mo ko, ito.
Sir, pwede pa ano?
Oh, yes, sasabi ko.
<laughs> Nabigla po ako.
Bigla ka.
Oh.
Taga saan ka, brother?
Taga dito lang po sa Legazpi. Sige, sir.
Okay, 1, 3.